Gluta is life. Hello. Another day. Another a day in my life. Wala. Gusto ko i-shoutout yung nag-comment na natutuwa siya sa mga content ko. O, di ba? <laughs> Kahit raw vlog, natutuwa siya sa mga content ko. Salamat po. Time check. 9:30. Uwi na kami ng 10 o'clock. Pero hindi abot ng 10. <laughs> O, di ba? 9:40 alis na kami. Dito sa amin, basta tapos na ang work mo, pwede ka na umalis. <laughs> Ganun yan. Sana all. Diba? Ganda ng hikaw ko. Silver yan. Gold plate silver. Diba? Ang ganda. Kita nyo ba yun? Yung green na yan. Kaya yan green kasi Saudi National Day na sa isang araw. <laughs> Sino dito ang may pasok at walang pasok? <laughs> Hindi ko pa alam kung may pasok kami, pero ino-offset naman namin yun pag National Day. Equivalent to 2 days. Ano ba yan? Hindi pala naka-play. Salita ko ng salita. Tanga-tanga. Vlogger na tanga. Hindi pala naka-play. Salita ko ng salita. Visit. Tanga-tanga ko. Anong favorite part mo sa work?
Part sa work? Dito?
Galing talaga ni Ate Loy. Talino.
Eh, basta akin, snacks.
Ako uwian din.
Snacks sa akin.
Ikaw? Oh, mo. Ba't ikaw snacks? Pag uwi mo, pwede ka namang kumain. Di ba? O, di ba? Galing talaga ni Ate Loy.
Parang na nag-aaral, what is your favorite subject?
<laughs> Di sa anong favorite part mo sa work?
Ano?
Ano? Oo. Uwian, di ba?
Uwian
Mga excited umuwi. Sino ka?
Sino? Inire ako.
Sana all.
Hugas tayo ng plato. <laughs> So, ayun na nga, pagdating namin sa bahay, kailangan ko na sanang kumain dahil gutom na ako. Pero pagkita namin sa kitchen, naglaro na naman yung mga anak namin. Ayan, kumain sila ng mga dessert nila, Oreo, I don't know anong piniprepare nila, pero ang daming hugasin dyan. So, hinugasan ko muna bago ako mag-prepare ng food. Ayan, so yan, ganun talaga. Wala tayong magagawa pag may family ka dito and kids, diba? Yan ang buhay, OFW. Ganun talaga yan, mga chops.
Kain tayo. Suka. Tteokbokki. Init. Chris, sarap ng munggo mo ah.
Oh, tirahin yan.
<laughs>
Kaya na akong tira-tira niyan eh.
Sarap. Munggo to ni Chris Brown.
Sabi ko nga eh, pampatibay ng tuhod. Pag sumakit ng tuhod, mahina na. Pag hindi, matibay pa.
Sakit pa naman ang tuhod ko. Kakakasayaw ko ng Huwebes. <laughs> Sakit nga ng tuhod ko. Kaka-lower-lower niya, no? Kabudols. Ayan tuloy. Naka-lower tayo dyan, mga chop. <laughs> Originally, masarap talaga ang tteokbokki, tteokbokki, tteokbokki ng Korean Palace. But, <laughs> kumuha pa ako ng sabaw. <laughs> Masarap kasi sa munggo yung sabaw. Ayan, ito, alamang from JMJ Gourmet. Lagyan natin. Sarap siya. Meron siyang meat sa loob, which is the beef. Order kayo kay JMJ. SPM nyo siya, no? Skinesis, meron din siya. Sarap. Alamang, tapos suka. Halo-halo na. Ito yung fish cake. Masarap. Init. Mangga. Dessert.
Ang sarap. Order kayo nito sa JMJ Gourmet. Sakto lang yung anghang niya. Anyways, I'm gonna end this vlog na. <laughs> Excited ang mga tao, mag-uwian na yan. Katulad ko. <laughs> So, yun lang mga chaps. Hope you like this vlog. Don't forget to like, share, follow. I'll see you on my next one. Bye!